Sir? Sold out na?
Sold out? No, hindi ko palo. Ay, doon mag-pray ako ko Caraga.
Dili pwede, sir. Kay wala sa tay kapanumpa. Kinahanglan namo ticket, lyrics nimo sa sounds nila, then ang pinaka-importante ang kuyog nimong manumpa.
Nakaana, sir?
Nakakaano ka to, sir?
Wala na ba yun?
Phone, sir. Uy, shit!
Okay na ko nila pasudlon kay wala ko ko ikaw ko nga manumpa.
Hello, isa niya.
Ikaw, nang unsa ka diri?
Panumpa?
Manumpa ka na di kay ikaw ba manumpa?
Ay, alam na sa guwa, manamang gani may panumpa sa simbahan.
Ay, sana all.
What if, Shane? Paano na lang ta sa atong mga Danawanon kung unsa ang ilang ipanumpa?
Bitaw no, murag mas interesting na.
Let's go!
Let's go. Masidlakong adlaw, DanaoCity.
Masidlak ang adlaw, Danao City!
Aniya na pod mi.
Ang inyong mga kasidlak from the Public Information Office.
Ako si Shim.
Ug ako si Bianca.
And today, let's do the Sidewalk Chat.
Karong adlaw, ipahigayon ang Linggo ng Kabataan Music Festival. Ug karong adlaw, makita nato ang Oh Caraga!
O Caraga.
Unsa man imong favorite na song sa Oh Caraga, Shane?
Siyempre, ang ipanumpa. Panumpa kong di ka. <laughs>
So karon mangutana lang ta sa atoang mga youth, mga kabatan-unang Danawanon nga mutan-aw karon sa Oh Caraga kung unsa ang ilang ipanumpa.
But before ta mo nila, mo na sa to nimo.
Ay,
Unsa man imong panumpa?
ah, akong panumpa nga mag-diet karon ko.
Yeah. Oh, <laughs> bantay ah.
Oh. <laughs> Ikaw, Shay, unsa man ang imong ipanumpa?
Ipanumpa na ko nga ipanumpa na ko nga ang akong ipanumpa nga mag-save na ko. Oh, di ba?
Dapat mag-save na jud ka kay ba mo Danawanon sa usa ka kan-anan ang iyahang sud-an lima ka buok.
<laughs> Ay, ay.
Ay, kami ang Caraga ug among ipanumpa. Nga Danao, dungan ta og sidlak unya.
Hey, Lloyd.
Wala na ako sold out na ron.
Nakoy pangutan nimo, Lloyd. Unsa man imuhang panumpa?
Um, panumpa nako nga makahuman ko eskwela together with my best friend, girl best friend.
Together with your girl best friend, girl best friend.
Girl best friend.
<laughs>
Manumpa namo nga incredible ang performance.
Alright! Incredible performance! Watch out mga Danawanon!
Ay,
I me, okay, asa man ka ay.
ah, bali.
Unsa man imuhang panumpa?
Panumpa nga makaman ko eskwela.
Alright, it's really good. Asa man ka nag-school?
Ah, Padua.
Sa Padua. Oh, ako pa taga Padua siya.
Same, Padwan! Hi, Padwan!
Oh, here.
Ano sa mo dire?
Tanaw concert.
Mutan-aw mag-concert? Ah, managuyab sana all.
Ah.
<laughs> So, Shimi, wa may uyab guys.
Oy, oy.
Ito, unsa ang inyuhang ipanumpa sa usa ka No? Ah, sana Magdugay. Unsa yung mong pangalan gani, Mix?
Jamaica.
Ug ikaw si? Okay, hi. Hapon. Sa pangalan natin?
Um, Lex.
Your brand. Nagawa sa concert. So mananaw mong duha. So unsa man ang inyuhang ipanumpa? Ha?
Panumpa na ko siya.
Siya? Oh, sure. Panumpa. Wow. So thank you so much. Dili na punta nila pretty girl, no? Ano sa pangalan natin? Casey, ikaw, Miss? Ava. Ava.
Wala naman ko ipanumpa kay gibiyaan ako niya.
Ha?
Panumpa na kung di na ko masikatan bago.
Aww.
Sakit eh.
Thank you so much.
Shy type murag ako. <laughs> Unsa man imong panumpa? Harap perti. Ato ako siya. Hindi ako siya. Yeah. Oh. Oh, kana.
Wala. Work hard para sa future naman duha.
Oh, that's really sweet. Naa man ko'y kalihukan niya later. Mutan-aw ba mo?
Oh, mo ara mo dira.
Okay, perfect guys. Um, naa ba kay favorite song sa Caraga?
Atong ipanumpa.
Oh, that's sakto kaayo. Kay naa ko'y question nimo. Unsa man imong panumpa? Promise.
Ipanumpa na ko na dili na ko moadto sa maling tao.
Hey!
Ay! May Google Madrisa. Madrisa and enjoy the concert later.
Sir, maayong hapon.
Hi, sir.
Mo si ma murag murag dako na mo sim.
Sir Conde man din eh. Conde. Adele, adele. Unsa may imuhang panumpa?
Di panumpa na ako ang mga estudyante sa Danao City sa DepEd nga magmalapusan ang tanan.
Oh, that's really nice.
Wow!
Thank you guys. Thank you guys.
Thank you, Sir. Thank you.
Hi! Hulog na kaniya, sis.
Naa ba kay favorite song?
Panumpa ko.
Di di ka biya.
Unsa man ang imuhang ipanumpa?
Panumpa na ako nga um, I will stay who I am because that core will help me get through all the circumstances in life. So, mao na siya.
Wa pa to sa akong
Wow, nice kaayo ang iyang
<laughs> Thank you.
kasing-kasing, oy.
ipanumpa. So, ano si pangalan nato?
Thank you. Um, Shekinah.
Shekinah.
Bitaw, sakto kaayo. Mao ni iyang panumpa, guys. Healthy living.
Unang panumpa, pero ga heels.
Na-inspire ko ni Miss B.
Hi.
Muni-muni.
Nagmuni-muni.
Kuan. Panumpa na ako na magbalik ang dami.
Hala.
Bye.
Balik ko no sila.
Ah, char!
Ay, ganun ba?
Nang nine is understanding.
So, mao din gamuni-muni siya karon.
Unta kay bawo siya nga gusto nako siya.
Oh, ano man nila mga panumpa? <laughs>
Uy, mga bata po, pag-eskwela magtarong. <laughs> Joke lang.
Joke lang. Thank you. Again, si pangalan ni Sir?
Mark.
Marky and Jonathan. Unsa man ang imong ipanumpa karon padung naman jud ka mag eighteen years old. One. Mahimong productive.
And advance happy birthday. Happy birthday to you.
Guys, kami nakidnap nga bata.
Hi! Karon among pangutana, unsa man imong ipanumpa?
Ang ako obviously ipanumpa na ako nga magbag-o na ko, mulaag na ko. Kay it's really my first time to attend a concert like this. And I'm not even a fan, but I'm trying my best to vibe yun.
Oh.
Yes!
Yay!
Danao!
Bitaw. Asa ka? Lasyon. Tabok.
Wogon.
Cogon and Ilaya.
Ilaya. With Levi.
Anis.
Um, Lian. Erika.
Okay.
Hindi na siya makita.
By the way, mutanaw ba mo sa concert niya?
Yeah, of course.
Oh, di ba?
That's why
Sakto
Wala, wa ko
not.
kayo naman imo ang panumpa.
Hindi, pwede confidential.
Ah! Sige, magstorya sa.
Ano pa na ako nga bisag unsa kalisod, kaya ano na jud akong tanan.
Okay.
Ah. Pag tinarong ko eskwela.
Ah.
Mabuhi dugay. Ano pa niya nga mabuhi dugay? Sige, Ipanumpa na pag-graduate. <laughs> Na gyud kana gyud ang importante na. Pangalan nimo, sir?
Uh, Christian.
Ikaw, sir.
Yes. Uh, as of now is ma-viewing lang mi since ang uh, uban namo uh, may ticket ani ra guro mi sa gawas para maminaw.
Makita. Okay. Unsa ang inyong ipanumpa? Ah, sige.
Success lang guro.
How about nga makalangko? Unsa man inyong course?
Electric.
B I T Electrical.
Drafting.
Drafting. Okay. Ah, na ikapanumpa no kay usa sa requirements na na Paris. Oh, na Paris. So, si Shimi wala pod siya Paris. Nangita pod siya kauban manumpa na lang dito. Bitaw, miss. Unsay pangalan gani nato? Ani. Ani. Unsa ang imuhang ipanumpa?
Panumpa nga makahuman og eskwela.
Alright. Asa na unsa day imong course to?
Days. Hi, Sisi.
And Sisi.
Yes. Pwede ni.
Mga S K ni sila sa barangay Baliang.
Uh, say hi sa inyong mga kauban.
Hi!
Hi!
Your name?
Danica Pearl Cortilan.
Perfect.
Jelemy Tejero.
Um, since naman tayo kalihukan diyaw niya no concert sa sa gani? Sa Okaraga.
Caraga.
What's your favorite song niya sa Okaraga?
As always, ipanumpa.
How about you, miss?
Um, same, ipanumpa gyapon.
Ipanumpa. Okay, perfect. Kaya na ko'y pangutana. Sa man imuhang panumpa?
Kuan kanang nindot uh, nindot og flow sa kanang pag-lead nako sa mga kabatan kabatan-unan sa among barangay. And of course, um, healthy and healthy and kanang happy, happy ra gihapon sa life bisan magkalisod. Og di jud nakalimtan ang uyab.
Ay!
Alright.
Nakalimot, nakalimot lagi ko nang inana lagi.
Uh, as an S K chairman po sa Baliang, so ako ipanumpa ra gyud is ang mga batanunan sa Baliang is malingaw during my administration as an S K chairman, and ma-enjoy gyud nila ang ilahang pagka-youth, uh, and so mura na siya, happy lang sa life. <laughs>
Mutanaw ba ka sa concert later? Oh, sa Caraga? Ah, perfect. Para ma-successful ang inyong life.
Successful life.
Really nice. Yeah, perbe. Okay. Asa mo na?
Ah, taga Maslog.
Unsa maimuhang panumpa?
Manumpa ko nga kanang kuan. Improve na ko ang akong kaugalingon.
Asa ako. That's really nice. Self-improvement kay.
Panumpa nako nga unta kanang I am I am going to heal something that is hurting me inside, that I am the only one who knows.
I'm sure you will.
Laban.
In time. Okay.
Panumpa nako nga kami ra gyud.
Ay! Sana all!
Panumpa nako nga healthy lang gid tanan ako family.
Nice. Pangalan nato, ma'am?
Charlene.
Mga Danawanon, of course, dili gyud nato kalimtan pangutanon ang atong kaugalingong S K Federation President. Wala lain si Sir Mel Batukan. Sir Mel, ano pangutana nimo?
Sama, sir.
Unsa imong panumpa para sa mga Danawanon?
Uh, isa ra gid akong panumpa sa tanang mga kabatanunang Danawanon nga unta ang mga kabatanunan Danawanon dili nila kalimtan ang ilang dakong bili sa kalibutan. We the youth always holds the strongest voice here in our nation, and I hope that we will maximize that voice.
In this juncture, ladies and gentlemen, let us all welcome the last.
Paminawa ta niyo mga kabatanunan.
Kuya, daghan jud nag-atang sa concert, Shim, no?
Grabe. Lagi. Ug daghan sa kay mga nanumpa gyud karon. Murag mao na siguro to. Uh, for now, di ba sa dako <laughs> We really enjoyed our sidewalk chat and I hope uh, you guys will enjoy pod sa mga panumpa sa atong mga kaigsuonan diri sa taga Danao.
Dili lang jud ako to, Shim. Dili ra ni ang nag-inusarang sidewalk chats nato.
Napay daghan.
Napay daghan.
So, see you on our next Sidewalk Chat.
So, see you on our next sidewalk chat!